Overeater ka ba? Napapansin mo ba minsan na hindi mo mapigilan ang sarili sa pagkain? Lalo na kapag ang paborito mong pagkain ang nasa harap mo. Paano kung may ganitong pagkain sa harap mo tulad ng Mango Bravo Cake? Ito ay gawa sa mga layers ng malambot na butter cake at meringue wafers na binabalot ng masarap na cream at toppings ng hinog na mangga. Dagdagan pa ng patak ng syrup at meron pang kasoy. Maaaring may mga dahilan tayo kung bakit tayo nagiging overeater. Pero dapat nating saliksikin ang ating sarili at alamin at pag-aralan ang mga dahilan kung bakit tayo nag-overeat. Una, maaaring ito ay dahil sa stress, lungkot, o kaya naman wala talaga tayong control sa ating mga sarili. Pangalawa, dapat nating bigyan ng prioridad ang ating kalusugan at baguhin ang ating mga habits sa pagkain, kasama na ang pagkakaroon ng tamang portions. Balanced diet, ika nga nila. Tulad ng pagkain ng cake, dapat nating balansehin ang ating indulgence sa tamang oras at paraan. Pangatlo, alamin natin kung paano natin mapagkakatiwalaan ang ating sarili at kontrolin ang ating pagkain. Maaring ito ay sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga realistic goals at paggamit ng mga strategies upang maiwasan ang pag-overeat. At sa huli, huwag nating kalimutang patawarin ang ating sarili kapag tayo ay nagkakamali. Sa halip, gamitin natin ang mga pagkakataon na ito upang magbago at patuloy sa pag-unlad tungo sa isang malusog na lifestyle. Follow for more. Thanks for watching!